Ayan, good evening. Good evening na ba? Para kay Jay. Yeah.
Hi, hello.
Yeah, hi Jay. Alam mo, congratulations. Kasi,
Ayun, okay.
Ayan. Congratulations kasi parang sunod-sunod yung mga projects mo ngayon, ano, lalo na after ng Pulang Araw. So, ang pansin namin sa'yo, parang may pagkaseryoso ka. Are you really that serious in real life? At kung seryoso ka talaga, paano nakatulong yung mga cast or yung creative para palabasin yung funny side mo dito?
Seryoso, I would say siguro medyo tahimik ako in real life kasi pag hindi ko ka, like, hindi ko masyadong ka-close yung mga tao, parang usually tahimik lang ako. Pero siguro nakatulong sa akin dito yung mga cast kasi off-cam, we had our happy moments. Madami kaming ginawa sa set namin. <laughs> Hindi, yun nga, I mean, off-cam, madami kaming bondings. So, siguro naka-help yun sa akin para ilabas yung makulit na side ko for this movie.
Thank you, Jay. Okay, my next question. Ito kasi alam namin, makulit talaga tong tao na to eh. Pero ngayon parang medyo hindi ko nakikita yung kulit niya. Boy, Buboy. Yan. Kumusta ka?
Yes po.
Kumusta ka muna? Alam mo na surprise din kami na at natuwa na you're here.
Yes po.
So, kumusta ka naman?
Ay, actually po, share ko lang din, parang ang tagal ko po talaga hindi nakagawa po ng pelikula. I mean, minamanifest ko po talaga na sana Lord magkaroon po ako ng isang pelikula. Kasi, I mean, like po sinabi po ni Direk Joel, nakakamiss nga po rin po talaga na para pumasok ka ng sinihan, andun yung mga tao, manood kayo ng sine, kasama yung family. Unang-una sa lahat, magpapasalamat ako sa ating mga writers at saka kay Direk Benny. Kasi unang meet ko pa lang kay Direk Benny, hindi na parang in-engage agad kami na parang okay collaborative lang tayo dito, kung ano yung magiging masaya, makakatulong sa ating palabas, gawin nyo lang. So, bilang ako, hindi na po ako parang nahirapan. Sabi ko, ang open pala ni Direk at ang ganda po ng role. So, isang magandang blessing po ito, kaya sobrang happy ko po na mapasama dito sa Samahan ng Mga Makasalanan dahil blessed din yung mga cast ko po dito. Andyan si ang ating Ginoo, David Licauco. At syempre, ang ating napaka-sexy, Sanya Lopez. May Kuya Germs.
Si Betong po pala.
Iba rin yung bunganga ko, no?
Sorry po. Sorry po. Si Betong, at syempre, isa talaga gusto kong pinapangarap ko makasama sa isang screen sa Ate Chaten. Ayan, kasi ano ko yan eh, veterano yan. At si Direk Joel, nakakamiss po siya makatrabaho. Lahat po, sobrang nag-enjoy kami. Mapa-off-cam, sobrang enjoy lang, para lang kami naglalaro. At sana po maging successful po talaga. And we're happy. Thank you.
Okay. Boy, Hindi naman kaila, parang ngayon isa ka sa medyo controversial.
Yes po.
Okay. Ano na lang?
Ang ganda po ng pelikula.
Ayun na nga.
<laughs> Joke lang po.
Ayun na nga. Bilang sa ating samahan, no? Ikaw, sa'yo na lang, ano lang yung gusto mong ibahagi o i-share sa mga naglalaban?
Sa aking samahan po.
O, hindi, sa mga naglalabasan ngayon about you, ano lang yung kaya mo o gusto mong ibahagi sa amin?
<laughs> Ito po, ito para sa akin, napakaganda nitong pelikula. Ang dami nitong aral. <laughs> Betong, bakit ba?
We'll be right back, Ate Rose.
Ang daming aral na para pumasok sa akin dito sa movie na to. Kaya ang isa lang sa masasabi ko, sa lahat ng mga makasalanan, may chance pa magbago.
Oh, yes!
Ayun lang. And that's all.
Mabuhay ka!
And that's all. And I thank you. Ito po yung kulit ko.
Ano ang numero mo sa balota? <laughs> Ayan, ako, Ate Rose, maraming maraming salamat. Tawagin naman natin ngayon from GMANetwork.com, Miss Maine Aquino.
Hirap eh.
Miss Maine.
For Buboy, Betong, and Charice po. Kilala na po kayo bilang mga mahuhusay na comedian sa TV. Nagkaroon po ba kayo ng adjustment and para sa pelikula, and kung meron man, can you tell us about it po?
Dito po syempre first time ko pong makatrabaho si Direk Bene and napanood ko po yung mga pelikula niya. So, ang tagal ko rin po hindi nagpelikula. So, tapos ano pa to, sinut namin sa Vigan, amongst other things na ginagawa namin. Wala naman po masyadong adjustment. Actually, sawang-sawa na po ako kasi kasama ko na naman si Betong tsaka si Buboy.
Talaga ba?
<laughs> Pero, ang isa dito sa, ang dami ko pa rin ano, natututunan, like every day, dito sa mga sinabi nila ng lahat, ang dami ko pa rin pong natututunan sa almost 20 years na po sa industriya from Starstruck.
Hindi ko naman naramdaman yun.
At yun nga, medyo may kaba. Kasi si Direk Bene, siya, nagkaroon kami ng conversation pagdating namin doon. Ang saya-saya. Pero kapag kasi ang director mo ay ang writer din ng pelikula, you have to take that very seriously and be extra talaga. Kasi talagang kami, <gasps> paano yun, Kuya Betong? <laughs>
Well, let's watch this.
Hindi. Ano yung nangyayari sa'yo?
Saan?
Ano yung nangyayari sa'yo?
Ah. Ano ka ba? Nakalimutan ko na yata yan.
AJ mo.
<laughs> Hindi, kasi, syempre, alam to ni Direk.
Di ipapalabas mo na, di mo co-star.
Alam to ni Direk. At, talaga ba, Buboy? <laughs> Alam to ni Direk na ano kasi, syempre, iba-iba syempre ang approach syempre ng iba't ibang director.
Dali.
Syempre, pag medyo may hindi ka nakita, ano yung nakita niya? Alam mo yung mga ganon. So talagang, so eh, pero ikaw, pag nakarinig ka, pag-uhusayan ko, gagalingan ko, ganun ang nangyari.
Paano nga yung ginagawa? Hindi naman ganyan yung nangyari sa'yo eh.
Bakit mo pa ako tinanong, di ba? <laughs>
Hindi, medyo mas nakaka-tense talaga po pag ang iyong director ay writer din.
Oo.
Pero ganun ang dami namin natutunan.
Yes.
Tsaka para sa isang pelikula, nagulat kami kung gaano kabilis niya i-shoot yung isang eksena. And grabe yung binigay niyang freedom sa amin.
Sobra.
To an extent, of course. Pero sabi ko, grabe, one take. Talaga. Tapos nung nakita ko sa screen yung preview, ang ganda!
Ganda ng shot.
Totoo yung ano eh, kung pwedeng manalo ng best picture, kung MMFF to. Ang ganda nga.
Yes. Oo.
Hindi, wala kang ano. Direk, kailangan ko 20,000.
Oo. <laughs> Totoo yun, totoo. Oo.
Thank you po sa question.
Opo. Ah! Naku, sa akin, napaka-challenging nitong ano, nung pelikula na to kasi first time na dalawa ang role ko. Oo. Isang Mayor Demonyo at isang scammer. Pero kambal sila. So medyo ang hirap lang ano yun kung paano mo iibahin yung isa. So parang, hindi ko mapagbibigyan. <laughs> Tapos iba naman yung scammer. So, ang nakakatawa totoo, binibigyan ka ng freedom ni Direk, pati alam niya pag talagang okay, role lang yan. Pero pag hindi, ano na naman? <laughs> So talaga, sorry po Direk, sorry po Direk. So, yun, mga ganyan. Pero masaya itong samahan nito, lalo na siyempre si Sir Joel, si Sir Soliman, si Sir Jun, ako lahat. Grabe, iba't ibang flavor to eh, iba't ibang sinigang mix. <laughs> Ang asim, no? Tapos, so talagang iba-iba. Tapos, so, napakasaya ng samahan na ito. At marami kang natutunan, marami kang... Actually, yung ang nakakatuwa rito, yung after na ng taping eh. Diba yung ating pagkakain. <laughs> Pagkakain tayo, magkukwentuhan. Let's all watch this. Meron ba? Ay, wala ba? Wala ba yun? Boy.
Ay, unang-una po sa lahat, sinasabi ko po parang mahirap po kasi talaga ang comedy. Sobra. Pero dahil po sa mga kasama ko talaga, sa sobrang kakulitan ko lang din, I just be myself lang po.
Wow. <laughs> Lalim na.
Okay, spell.
Nag-English. Basta nagiging makasarili lang po ako. Makasarili. <laughs> Yun nga po, sobrang yung kulit ko kasi, kahit saan ko po iba to sa bawat karakter, nakakapag-react po. So yung po yung parang magic sa isang eksena eh. Kapag yung bumabato ka ng linya, naiintindihan ng co-actors mo, co-actress mo. So, hindi gagana ang isang komedyante kung hindi rin gagana yung isang kabatuhan mo na linya. So, yung tulungan, ang galing mo po.
Tulungan.
<laughs> So, ganyan po yung parang yung chemistry talaga. Yung nakita ko nga po to dun sa parang, direk, yung nag-shoot-shoot tayo, direk, na parang, basta nag-photoshoot po kami.
Saan yan? Saan yan?
Nag-photoshoot po kami. Nakita ko po yung mga actors and actors. Sabi ko, ah, grabe, ang dami ko pala talagang artista.
Ah, look test. Yung look test.
Oh, nung wala ka. <laughs> Yung nag-look test po kami, sobrang natuwa po ako, sobrang, alam mo yun, nakakakaba din. Kasi ang dami, paano mo mailalabas yung sarili mo dito? Paano ka mag-stand out? Or paano ka man lang papantay sa mga magagaling din na aktor? So, it was fun po. Thank you.
Maraming salamat, Miss Maine <laughs> Mendoza tuloy ako. Miss Maine Aquino, tawagin natin Mr. Ruel Mendoza.
Thank you, Master Showman. <laughs> Pahabol lang yon, okay. Hindi, gusto ko yung tanungin yung mga pokpok. Ilan ba yung pokpok? Si Lizelle, saka si Jade.
Si Lizelle at si Jade.
Ayan. Okay, ang gaganda ng mga pokpok. Pero, <laughs> eh, yun nakalagay dito eh. Ayun. Hindi. Sa role niyo, like si Lizelle, ngayon ko lang nakitang masaya dahil huling teleserye niya, laging galit eh. Oh.
Oo.
So paano niyo yung role niyo as a prostitute, inaral niyo ba yan o natural na lang lumabas yung pagiging ano? Masayahin yung ano. Oo.
Inaral niyo ba yan o taranta o?
Inaral niyo ba? Oo.
Sa akin po, opo. Inaral ko kung paano magsalita, gumalaw. Actually, dinagdagan ko rin ng mannerism yung character ko. Like, mahilig mag-chewing gum. Yung first scene po kasi namin, sabi po ni Direk, masyado pang ano, desente, kumbaga. So, kailangan pang mas wild, ganon.
Mas ano pa? Mas garampingat pa.
Opo.
Oo.
<laughs> So,
Ang yaman to.
yes, yun.
There.
Yeah, kay Jade naman. Asan ba si Jade?
Jade?
Ay, ang ganda naman nito si Jade. Oh, parang si Sunshine
Oo, ba si Jade, no?
Hello po.
Cruz, ano? Okay, ganda.
Hello, thank you po.
Ayun. Sige, first movie mo ba to, Jade?
Ako naman po. Yes po.
Ayun, okay. Okay lang ba sa'yo? No? Yung kaagad ang role mo?
Prostitute agad yung binigay sa yung role?
Sa akin po, nung nalaman ko na ganun yung role ko, parang kinabahan ako and na-challenge ako, to be honest. Kasi first time kong gaganap ng ganong role. Kasi lahat ng role ko mahinhin, ganyan.
Okay.
Tapos, syempre ilang months din po akong nanood ng role ng mga prostitute, ganun. Tapos parang isang araw, nung first day ng taping namin, sabi ni Direk sa akin, "Bakit ba ang hinhin mo? May blonde di ba na buhok na mahinhin, ganyan. Maging pokpok ka, tumuwad ka, ganyan, ganyan." Sabi niya ganun.
Tumuwad ka na. <laughs> Tumuwad ka. Okay.
Sabi po ni Direk, sabi, basta alalahanin mo na character lang to, hindi ka ganito in real life. Pero sobrang sayo, yun po.
Ayun. So kayong dalawa, siniduce niyo si David. Kayong dalawa.
Yes po.
Ayun. Ano ba? Madali bang masiduce to si David? May ano ba siya?
Mahirap po eh.
Or ano? Alam niyo pumipigil lang siya, pero oo.
Masyado siyang seryoso. Baka loob-loob yan. <laughs>
<laughs> Then like si Liezel, nakita namin sa trailer. Parang nandadakma ka kaagad eh. <laughs> So, kwento mo yung eksena lang yon, yung eksena lang na yon. Paano, one take lang po ba yon or?
Yung sa akin po, ilang take yun. Halos yung sigaw ni Direk sa loob, rinig na sa labas na, "Tumuwad ka, Jade! Tumuwad ka! Ganyan, ganyan!" Tapos pinag-uusapan na po ako sa loob na, oo, 19 years old lang kasi yan, ganyan, ganyan, first time niya. Ganyan. Tapos syempre po ako parang nakatingin na sa akin lahat, tapos ilang take na. So parang, sige, gawin ko na, gawin ko na lang, ganyan, ganyan. Pero nung nakita ko naman po yung kinalabasan, maganda naman po.
Ayun, okay, congrats sa pagtuwad, ha?
Thank you po. Ay!
<laughs> Na-achieve mo siya.
Thank you.
Na-achieve mo siya. Si Liezel, ikaw naman Liezel, I'm sure familiar kayo naman kay David, di ba? Mas magkakilala na kayo.
Actually, hindi po. First movie ko lang din po to, tsaka first time ko lang din po sila makatrabaho din, si David.
Okay. Oh.
Pero si Ate Sanya po, nakatrabaho ko na rin po before. And first time din po kay Direk. At ayun, sobrang kinakabahan po ako kasi bago siyang experience for me. Karamihan po ng role ko, laging mataray, kontrabida, ganyan. Tsaka first time din po sa film. So, doon ako medyo <laughs> kabado po talaga. Pero nung nakita ko naman po yung mga kasama ko, grabe, mga veteranong aktor naman. Sobrang dali lang po katrabaho. Yung eksena po namin ni David na yon, nung una, natatawa siya, na natatawa din ako. So, <laughs> sabi ko sa kanya, wag siya tumawa sa akin kasi kailangan karirin natin to. So, ayun, yung nandadakma, Wala naman natakot sa'yo, di ba? Wala naman.
Wala ka ng dakma.
Wala, wala, ano. <laughs> Ah! Hindi, hindi, joke lang, joke lang. Ano lang po yun,
Kunwari lang. Oo.
nasa galaw-galaw lang. So, ayun.
Ayun.
Komportable naman po ako sa kanilang katrabaho. Tsaka very guide naman po sa amin si Direk.
So, one take lang yon para sa iyo.
Okay lang.
Ilang takes yun?
Bali tatlong eksena po kasi yon. So, gusto ni Direk isang buong takes. So, siguro nakailang takes po tayo doon, Direk?
Lima?
Lima po. Lima po kami. Yan po.
Ayun, okay. Thank you very much.
So much.
Sir Ruel, thank you. Ngayon, ito naman from Rewind Channel, Mr.